Ay, thank you.
很棒的载具，准备出发。
Ano lang ako? Yung pula. Asa na yung baril na pula? Ay, yellow pala.
TV to kay.
Yellow.
我这儿有倍镜。
Yellow. Yellow.
Annyeonghaseyo.
<laughs> Korea. Hanggang sa'yo.
发现敌人！
Pwede mag-draw tol.
发现敌人！不要分散，我们该一起行动。
Parang mix-mix ka na yellow. Mix-mix.
信号圈正在缩小。
Minsan Japan, minsan Korean.
不用担心，我们已经在信号区内了。
Arigato gozaimasu.
<laughs> International na si Yellow. Multi-language.
Hey, Did you have the silencer?
我这儿有弹匣。
击倒了一个，淘汰了一个。
Where?
我这儿有弹匣。
Rifle? Just now?
Yeah.
击中目标，
Yeah.
Ah, Cheng.
Okay.
Cheng want to use.
淘 汰 了 一个
Can I have that?
Yeah, this one.
Ang ina niya ah.
Oh, I thought you take just now. Sorry, sorry.
It's okay.
Racket muna nga ako.
Kalaban sa racket ah.
Meron, sisilip lang ako.
<coughs>
You go racket?
Paano makabalik dyan?
And we took the, going to take the loot.
May pira ka ko eh.
Ayoko.
Wala.
I don't want to cage.
Oh, tang inang sakit ng daliri ko. Kaya na pa ako ano eh.
Oo nga. Kita ko, Kanina ka pa umaga.
Alas dos naglaro eh.
<laughs> Siguro naman mga tanghali.
Naman si eh.
Layo
Mga tanghali naman siguro.
Sabi ko Oh, sabi ko bawi ako kay Yab kasi kahapon.
Ah, kasama mo si Yab, di ba? Laro kayo
Oh, eh nakatulog ako. Putang ina mo!
击中目标，
Layo ko.
发现敌人，
Tang ina mo, napatay mo dyan, Noah. Patay ko sana yung kupal na yan eh.
Ay, meron pala sa akin.
Hindi epal to na sa gilid ko eh.
Meron sa akin din.
Epal kasi eh.
击中目标，
击中目标。
Gago ka ah. Tang ina.
Sa taas sa baba. Ah, sa taas.
击倒了一个， 消 灭一个敌人，
Andito na din. Ay, bumaba.
消灭一个敌人。
Kasi ano, Noah?
击倒，消灭了一个敌人。
Kuha ko ng bala. Akin na lang yan, ako napapatay.
Ang parang lang.
Ako ng bala.
已有半数参与者被淘汰。
Uy, gago.
发现敌人！发现敌人！发现敌人！发现敌人！发现敌人！发现敌人！发现敌人！
Ano yan? Scope ah. Puta, naglalag pa ako.
发 现敌人！
Naglalag ako.
击中目标，击倒了一个。
Cheng, patayin, Cheng.
发现 敌人！
Cheng, patay na yan.
Ako na bala kay Noah.
Patay mo na, pwede na, patay na yan.
Patay na ba yan?
Ah, patay na yan.
新的信号区已经出现。
Hello.
Uy, meron pa.
Ba't hindi ko nakita?
Gawin mo na lang.
击中目标！
Na nag-ano. Hindi ko nakita na lumabas.
敌人已被击倒，消灭一个敌人。
Sa may bato ah, sa may bato.
淘 汰 了一个。
Gago kasi epal yung isa eh.
Tango, tango.
击中目标，
Boss, dito maraming loot dito, boss.
Outside.
Ah. May silencer dito, boss.
发现敌人！
Ah.
淘汰了一个。
Gago ka, naka-ano 'to eh, sniper eh.
May lipil pa dito.
发现敌 人！发现敌人！
There's enemy, enemy. Enemy going.
Ano yung set point?
Teka lang, kuha lang ako pera.
发现敌人！
Ay, TV, mag-disco na tayo.
Ano?
Maybe, ah.
Oh. Ikaw ata yung nag-spawn doon.
Going to your side, ah.
Yeah.
Ay, ano na si ano? Ay gago.
Ako nga.
Na-revive na pala si Noah.
Careful, ah.
Na-revive ko na.
请不要离我们太远，这 里危险。
Yellow where?
Ayun na, meron na.
Over Levy.
Oh, di ba?
击中目标！
Asan? Long eh. Ayun oh. Ikaw mo lang itong karakter ko. Ayun oh. Napatay na siya ng patingin.
No,
Okay, mamamatay ka na. Patay ako, gagi. Ay, sa'yo kasi ganito yung mga
got footstep? Maybe?
信号区正在缩小。
No, no.
击中目标！
Ay!
Wait, I go.
团灭！
Yellow!
击中目标，
真是不堪 一击！
Ah, I go other side.
团灭，真是不堪一击。
Yeah? Yes, yes.
Wala lang.
Yes, yes, yo.
<laughs>
Diyan ka lang, Sen. Hindi, huwag mo na-start, Sen.
Nawala na diyan?
Kaya nga, diyan ka lang, Sen. Sabay ka lang.
Parokya ni Edgar.
What do you mean?
Yes, yes, yes.
The one wearing white?
Wearing white. Where?
Yeah, with the red underwear.
Wearing white? It's a wedding day.
<laughs>
Oo nga, rin Island.
With the red underwear.
Gago ka. Ba't walang eyes, oh?
Beautiful white.
Mata, ay yung ano, laser.
目前还剩余5支队伍。
加把劲儿，胜 利就在眼前！
Oh, ako yung pera. Kailangan mo pera, Cheng. 500 to.
Ah?
Pera, 500.
Hindi. Ano tingin mo sa'kin, boss?
<laughs> 4.
Four.
Mayaman ako, boss. 500 lang yan, 700 pera ko.
<laughs>
<laughs>
Meron ako 4X ha.
Joke, joke, joke.
Sabi niya, nakakala mo sa akin, naka-8X ako ha.
这里有载具。
<laughs>
<laughs>
4X lang ino-offer mo, naka-8X ako.
Naka 8x pala.
很棒的载具，准备出发。
Mababa yung supply. Meron tao sa racket. Ay, sa racket. Sa checkpoint.
Isang beses lang kita matatamaan.
击中目标，
Oras na eh. Bago na, nasarhan na ako eh.
击中目标。
Swerte mong hayop ka.
击倒了一 个，消灭了一个敌 人。
Bawas na bawas ko na yan eh. Swerte talaga niyan, 1 hit na lang.
Bakit? Di naman ang tribal?
Ingat yan, may nagbaba ng supply racket.
Hindi ako nag-drive.
Ah, checkpoint.
Hindi ko
Hindi, hindi. Hindi binaba yung supply bus.
Ah, hindi ba?
Kusang bumabayan.
Ah.
May kalaban dito ah.
Bumabad ka kaya?
Kung saan ang bumababa din?
Ako?
Ganun ba yun?
新的
May
Wala ka pa nga eh.
发现 敌人出现，
kalaban dito. May naka-ano diyan, may naka-lancer.
Nasaan?
May naka-lancer dito, Lev.
Dito na, dito.
Sa kaliwa ni Levi may gunshot eh. No?
Meron dito, boss.
发现敌人！发现敌人！
Galing ano, Sakura.
Sa kaliwa mo, no? Balik tayo.
Gago ako so.
Sakuragi.
发现 敌人！
Dalawa to, dalawa sa akin, dalawa.
Balik tayo kay Levi.
Levi, ingat ka, malilikuran ka.
Unahin. Sige lang.
Gagaling dito sa checkpoint.
Okay lang, okay lang. Unahin ko tong isa. Putang ina, parehas pumasok.
Checkpoint.
Ay, puta, may isa pa pala.
Tatlo na. Oo nga.
Hoy, malikuran ka checkpoint.
发现敌人！发现敌人！
Hey, open fire.
精准标击，敌人已被击倒。
击中目标，敌人 已被 击倒，
One man down.
Gago, Levi, sabi ko sa'yo eh.
消灭了一个敌人。
Gigigil ako sa'yo, Levi.
消 灭一个敌人！
Kaya naman to, sige.
Tang-ina, kaka-backup ko.
击中目标！
我被击倒了。
敌人已被击倒，淘汰了一个。
Putang ina mo, Levi. Ay, nako.
哈，团灭，真是不堪一击。
What happened?
Sacrifice! Kasi nga meron nakikita nga si Levi doon.
I will revive you, Cheng. I'm going to revive.
Wait, wait, wait. I revive you.
Just revive me. I will kiss you later.
Mama, mama, chupapa.
Mwah, chup chup.
Pa.
Pa.
<laughs>
<laughs>
Mama na, chup chupapa.
Pasakay ako, Lev.
Do you know?
Hatid mo ako dun sa pinanggagalingan natin.
Kaya nga pumunta ako dito eh.
I'm worried you just say anyhow like that, but you don't know how to do.
Nililikuran kasi si Levi. Siyempre ako sunod naman ako
啊，
Sabi
sunod-sunod, gag.
重 返战斗 的 感觉真不错，这 次我会小心的。
ko sa'yo, huwag ka na pumunta sa akin. Hindi ko naman sinabi sa'yo sumunod ka sa akin eh.
Bobo! Kita mong muntik ka na kanina.
Sina?
Muntik, hindi ako muntik.
Bobo dalawa nga yun eh.
Kita ko silang apat.
Di ba sabi ko sa'yo, Levi, sa likod mo kita ka nga, galing nga ako dun, oh.
Oh, kotse, kotse, kotse.
Hindi.
Ikar, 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 ikar.
发 现敌方车辆，
Ano, huwag ka na maingay.
Gigigil ako sa'yo, tang ina mo eh.
发 现 敌人，发现敌人，
Pagka ano, ano sasabihin mo, ay, Cheng, nandiyan ka pala, Cheng, hindi mo nakita.
What's that?
Ah, wala akong sinasabing ganyan ah.
Eh, sus, walang ano, alam na alam ko na yan.
击中目标，敌人已被击倒，消灭了一个敌人。
Meron pa naka-ikar
新的消息出现。
Eh, sabi ko, ayan, Cheng, nandiyan ka
doon ha, sa may ano, sa may...
Let's go, my friend.
pala.
Let's go, my friend. Let's go.
May naka-ikar doon ha.
发现敌人！
Gigigil ako dito kay Levi. Kahit di mo naman sabihin eh.
Kahit di
发现敌人！发现敌人！
Diba? Nagsabi na rin naman ako kanina.
Andyan, Cheng.
Oh, there.
Ah, malayo ako, malayo ako.
Okay, Levi pala.
Hey, this one, man.
敌人已被击倒。
Ay,
Nice.
Ito, naglalag pa ako.
Baby.
Kaya nga. Ito lang naman ginagawa ko kahapon eh.
Wait, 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 Yellow.
Naglalag ako.
I think the side, the side, the side.
Shit, wala.
发 现敌人！
Oh, there, there, there.
发现敌人！
Ano, si ano. Kaya mong mahil siya? Ay, hindi gago, bilog. Melita pala, bilog.
May bumabaril sa akin.
击中目 标！
Bumabaril sa akin.
敌人已被击倒。
Dito, boss, oh, sa tango.
Patay.
There.
信号圈正在缩小。
Ikaw, nag-rotate ako.
Hey, there's another one here.
Tang ina.
Saan na kayo, Kay?
Pinasabog.
发现敌人！
Yellow, pwede pa?
Di na, di na. Di na, boss.
Kami narinig ako CD.
Asan, Levi?
Bakit?
Nandito sa akin yata banda, may nagagis ng bomba dito eh. Puro hit na yan ha. Yung isa.
Taas?
Ah, dalawa pa pala to.
发现敌人！
Taas?
Di, I don't know.
No, the other one is
Ay, gagi sa akin. Nalikuran ako.
发现 敌人！
Likod, sa likod ko.
Nice one.
Nalikuran pa ako.
Nainis talaga ako.
Oshi! Oshi, Oshi!
Nalikuran ba?
Lagi umulit sa ginagawa ko.
Oshi.
Lagi.
Si Yellow, sinalata.